Ah, maayong buntag guys. Ah, naa ta karon sa nahimutangan sa akong target nga mangita ko og ah, kahoy nga pugahan. Ay akong himuon og uh, para ginseng ang iyang gamot. Kung naa ta karon sa kuan guys, sa bukid, natay nakitaan nga tabay. Mo ni ang tabay nila guys. Oh. Dire sila nagkuha og imnonon. No, ang, ang hose oh. Paingon na dito sa balay. Pero mainom ni siya guys. No. Mainom ni siya. Uh, muna iyang muna ilang imnonon dinhi sa bukid. Dire sila magkuha. Uh, muna ang kaniadto nga panahon nga style nga tabay. Tabay na siya. Ang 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 kuan sa pag-inom. Yan ani siya sa dako nga kahoy. Oh, ilalom sa dako nga kahoy. Pero ang muni ang iyang gamot sa kahoy. Oh. Paingon dito yung oh. Oh, muna siya nga kahoy. Paingon dito. Mangita tagay kuan guys. Pugahan. Ipakita na akong pugahan. Lapin na sa sapa guys. Oh. You know, lapin na sa sapa. Sapa nga gamay. Nata karon din eh. Kita isa. Nag-inusara. Ano siya oh. Ngita po tag mga mutya guys. Basi mo kita tag mutya. Mga bato. Na guys oh. Kay bulungan kay nga ini bangag oh. Nagbangag ang iyang kuan. Ang iyang gamot. Pero dako siya nga gamot. Muni ang buhat sa kalikasan. No? Nagbangag. Pero bangag pero nakuan siya. Wala siya og ring ba ring. Pero kahoy. Pero dako nga kahoy. Nata karon sa sapa guys. Oh. Oh. Subay ta sa sapa.
Naipugahan guys, oh. Muna ang pugahan pero di maklaro to sa layo. Muna iyang punuan, oh. Oh. Dirita sa klaro kayo guys. Atong duolon. Sa naglakaw ta. Tata ning gamay nga dalan. Oh. Ato tong tanaw ng kuan. Dapil ni og kasada guys, pero bukid ni siya. Dapil og kasada, oh. Pero bukid ni siya. Sa bukid karon. Pero simentado na ang bukid karon guys, simentado na. Oh. Atong pangitaon tong pugahan. Subay ta ning dalan. Ning kasada. Muna nga sagbot guys, oh. Nagitudlo sa ako sa nitibo nga panipas. Kini siya nga sagbot. Tanawa guys. Left and right siya na ay siya kuan nga nay bulak. Mao ni siya ang gitudlo sa ako sa nitibo nga panipas. Perti ni siya guys. Oh. Imo ni siyang isagol sa mga pakubol. Oh. Panipas kuno ni. Ako ni siyang gikuan sa kuan guys. Sa mga bao, sa mga bao, sa mga lanahan. Mo ni akong pangkarga. Oh. Padayon ta guys. Dirita. Nara guys. Muna ang pugahan, oh. Muna iyang dahon guys, oh. Pugahan. Oh, kana. Kana aton isom. Muna iyang dahon sa pugahan. Muna iyang dahon, oh, kana, oh. Muna dahon sa pugahan. Muna iyang punuan. Diri ra tanguha guys. O gamot niya. Nakakuha na ko. Nana, oh. Ako nang gi pamutol. Gikan ako diha. Muna ang iyang gamot para ginseng guys. Oh, nara oh.
Muna ang gamot sa pugahan. Ako nang gisulod sa sudlanan. Gikan ako diha sa ubos. Kay lisod kay guys, bakilid. Bakilid man guni siya oh. Diha oh, bakilid kay ni siya dinha tayo din oh. Dili maagian. Muna siya nga pugahan. Akong gikuhaan sa oh na oh, na oh. No, uh, muna yung dahon niya oh, pugahan. Oh. Pabaskog siya guys. Padugang sa kusog. Pugahan para ginseng, para humulan og uh, mga wine. Himo ko og ginseng ang ang iyang tubil uh, pundador. Pundador. Oh, muna siya guys. Gikan na ta dinha sa iyang punuan. Ana. Gikan na ta sa diha iyang punuan, duha ni siya ka klase, duha na siya ka buhok ko gatapad oh. No. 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 No po diri oh. Duha ni siya ka punuan atong gikuhaan og gamot para pakusog, para ginseng atong itubil pundador. Amo ni siya guys oh. Nakakuha na ta. Naka nakakuha na. Nakasulod na sa sudlanan. Yo. Uh, thank you na lang sa lahat guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O pag-abot ako sa balay, kinahanglan ni siya nga ito ni siyang butangan dayon og kanang pundador ato ni ditso. Kaya mas maayo nga uh, bago pang nakuha ay mo na siyang himuon. At isagol ani gamot sa uway. O daghan pa nga atong gamot atong isagol ani. Uh, tanawan ninyo guys, oh, sa pugahan oh. Pugahan nga, nga kahoy. Oh, yan. Uh, thank you na lang sa lahat.